Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa Letre. Naghahanap tayo ng taxi kasi pupunta tayo ngayon sa North EDSA. Pinakainahanap mo sa isang room. Pinakamalagang aspect.
Maganda yung background.
Background.
<laughs> Pang picture.
Sa akin lighting.
Sir, tapos, pasensya na. Yung card po nila, sir, seven one four, password lang po sa wifi. Bayad zero na lang, sir, pag may kailangan pa sila sa room. Maraming salamat po. seventh floor po kayo.
Dulo. Almost dulo. Kami sa may seventh floor. Parang parang C R na. <laughs> Ay malambot. Parang ano, three D.
At least wala nang ano rito, yung card-card.
Gotcha. Ito. Hi guys. Nandito kami ngayon sa Eurotel North EDSA. Nag-book kami ng ano, anong ano yun patawag? Studio Suite.
Ito, oh, Euro Suite.
Meron din may studio to. Ang studio kasi walang bintana eh.
Ito Euro Suite tawag dito, no. Uh, ganda nung lighting nila, pasado yung lighting, yung yung pabango, bango.
Euro Suite. Ang binuko studio ron. Studio suite eh. Mas mabang, mas mabang, mas malaki.
Saka ano, okay din yung view natin. Merong full body mirror dito. Smooth yung paggalaw ng mga drawer. And uh, ayun, nagpa-add lang kami ng isa pang bed.
Bed.
<laughs> Kasi marami nga di kami kasya.
And most importantly, hindi nagbi-blink ang ilaw sa loob.
And uh, ayun, as aesthetic yung design, meron din sila dito mga painting. And uh, ayun, malamig na may aircon. Hindi na katulad nung nakaraang vlog. Hindi dito T V, meron tayong uh, bukod sa full body mirror, meron din tayong face mirror kasama yung blow dry.
Maybe ano na yung T V?
Ang bathtub at mainit yung tubig. May heater plus yan. And then meron din tayong divider. Merong kurtina para pwede pa rin may umihi kahit naka-bathtub. Ah, lalabas muna kami ngayon ni Tintin. At uh, maglilibot-libot kami sa mga room. Let's go! Sanay tayo sa ano. Nasa seventh floor tayo ngayon. Ang ingay ng tsinelas.
Eh, alam mo man, ay, saan kayo pumunta dito? May rooftop kaya dito?
Ano, fire exit. May naglilinis na po. Ay, ganda. Ano meron sa loob?
R F D.
May ano, may keso de bola.
Hindi, pang sa mga Korean-Korean. Ganda. Ay, ito ba yung concept rin, kuya?
Hmm. Ano ba yan? Call center?
Oo, concept rin.
Uy, garbage. Hindi, ano to? Linen. Ano to? Hindi matutulog. Akala ko slide pababa. <laughs>
Seven daw yun. Seven fifteen.
Oo nga, no. Ang layo ng fourteen sa fifteen. Creepy.
Parang mas maano to.
Mas malaki, no?
Oo, kasi pag parang ano tayo.
Ha? May ba tayong ano, flashlight? Yung flashlight ka? Ay, naka-record kasi tayo. Dilim eh. Parang ano, maze. Bababa muna kami ni Tintin. Tapos, ano, maganda dito, meron silang ready for emergency kit. And break, break the glass open.
Oh, dapat mabilis ang ano tayo eh. Kasi mga ano lang.
Hindi para di manakaw.
Oh, Dito. Kasi hindi na kailangan ng card.
Mm.
Oo.
Pero an anong dilim no? Mas maganda sana kung kulay orange yung ilaw dito. Hindi puti. Parang C R eh. <laughs> Pero ganun ang kinang eh. Oh. Hi guys. Love loves. Ganda ng bahay namin. Dito kami ngayon ni Tintin sa ano, sa lobby. Tapos, so, may C R sila sa lobby. Tapos ang bango. Amoy bamboo. Sabi niya, tignan niya ang ganda ng vibe. May jazz instrumental na music for Christmas. Nakaka-relax. Nakaka-relax talaga. Sa harapan namin isang higanting Christmas tree. Bali ang deal natin, one point two billion para sa gantong business. Isa-analyze muna natin yung behavior ng client. Ayun, so nakatapos na kaming ano, tumambay sa may lobby. Titignan namin kung ano meron sa pinakatuktok. Sa eight, eighth floor yung to, sa may nakaraang vlog ba natin, thirteen?
Parehas lang talaga dapat. Pero titignan natin kung meron siya. Parang kakaiba lagi ang mood.
Iba yung vibe. Ito, ito yung stairs. Mga sapatos. Ito tayo galing sa mata. Umikot lang ba tayo? Nawawala na kami guys. Back out. Back out tayo dyan. May tao. Uy! Saan galing yan? Ah, Adoration Chapel.
Yung sa ano?
Ano? The most sacred treasure. Pero kat nga. Kaso ang tanong, pwede ba tayo dyan? Pwede ba dyan, Tin? Huwag tayo napalayas.
Ay, hindi. Ano ata ito?
Labahan niya. Pwede kaya?
Mga tubig yun. Kaya nakita ko. Pangit ng safety.
Mas maganda ang stairs na three.
Mas maluwag na. Sa mas nakakatakot. Dumating na kaya ang ating pinapa-order na extra bed? Ating aalamin pagdating natin sa room fourteen.
Sana ang tahimik. Ay, wala sa
Sino yun?
Sino yung
Open. This one, the, ano, the, tawag ito, doorknob. Lamig na.
Yes.
Hello guys. Nagbablog na rin si Tintin. At uh, since wala kaming iinumin, pupunta kami sa labas, maghahanap kami ng uh, ilang litro ng tubig. May baso kaya tayo?
Ay, oo, meron.
Meron? Hmm. Hindi, wala rin naman tayo mabibiling ano eh. Miss, wala naman styro dito. Ano, Agora. <laughs> So yun guys, no? Pag wala, pag wala kaming baso, tungga-tungga na lang. Punta sa, ano ba? Kung ano yung makita namin, no? Kung saver na lang, kung seven eleven.
Save mo, di ba malapit dito sa inyo?
Hmm. So, bibili kami ng Coke Zero, saka water.
Water.
Para tayo mabulunan pag kumain.
Lang natin sa
Anong mas malapit? No? Kung ano yung mas malapit, no? Harapan namin S M North. Kaso, nasaan yung... Ito pala, katabi lang natin yung Save More, oh. Sana may makita tayong malamig na iinumin. Huling punta namin dito gabi. Alas nine, nine, mga nine kami. Ko Gio kasama ko. Ngayon, nung time na yun, medyo nagsasara na sila eh. Ngayon si Tintin naman kasama ko. Wala kaming chichirya. Galing lang namin sa ano, sa Save More. Bumili kami chichirya instead na bread. Yari kami. <laughs>
Tignan natin kung ano sabihin ni Tita Ernie.
Hindi ka kasi nagbabasa ng message mo eh.
Ano, ang mura ng Makers Cream.
Oo, Quincy. Kala ko nga thirty plus eh. Aglio Olio by Zenon Kiba.
May baso kaya. Itadakimasu! Dumating na yung request nating slippers. Ay, sira yung isa. <laughs> Tapos, ano, trash can.